Hi guys! For today's video, ang gagawin natin ngayon ay pupunta kami sa munisipyo para iparehistro si Mama. Kaya ito, gumagayak na ako. Yung anak ko naman nakatingin sa akin. Ano ba yan? At ito na kami sa munisipyo ng Gapan. Pagkatapos namin dito ay tumuloy kami sa senior citizen, kaso hindi siya pinalad na bibigyan ng senior I D. Kaya nagpatuloy na lang kami, pumunta kami dito sa B I R para kumuha siya ng T I N I D. At dahil sa bagal ng biyanan kong mag-fill up, kaya inabutan na kami ng lunch break. Counter five, number thirty-five kami, kumain na. Dahil twelve thirty na rin, sabi ko sa biyanan ko, tara kumain din tayo. Kaso wala naman palang kainan dito, ganito lang yung mga kainan dito. Toge, turon, at saka yung mga puto-puto. Kaya ito yung nagtawid ng gutom sa amin. Buti na lang kahit ganito may nagtitinda. two twenty na. Number thirty-two pa lang. Malipas ang tatlong oras, kami na rin. Yun din ano?
Ginawa ko na lang, nagdasal na lang ako sa Lord.
Lalakad na rin. Hi, thank you Lord. Natapos din kami. Bali three thirty na ng hapon dito.
Eto na ba tayo ngayon sa Pacific?
Kaso may oras pa daw kami. Sabi ng biyanan ko, pumunta na rin kami dito sa Pacific para ayusin naman yung S S.
<laughs>
Ay, pag yung biyanan ko kasama nyo, ay wala ka aksaya yung oras to. Sabi, sa munisipyo lang daw kami. Napunta kami ng Cabanatuan. Dahil mahaba ang pila sa loob, eto naman ang pila sa labas, ganyan kahaba. Kaya ang sabi ng bihabi ko sa biyanan ko, magtanghalian muna kami. Ito yung pinakatanghalian namin. Nag-order siya ng inasal.
Ayan ang aming tanghalian. Na.
Ay, thank you Lord. Nakapasok na rin kami. Ayun, ayun, doon sa may orange. Ma, doon sa may orange. Yan, panghaba. Ang haba pa. Ayun pa si biyanan. Yung sa haba ng pinila namin, labas at loob, ay bigla akong pinakaba ni biyanan. E biruin mo nawawala daw yung S S number. Kaya eto, naupo siya sandali at naghanap na naman kami.
Ayan, nakapila na rin. Nakita na rin yung hinahanap.
Ay, sa wakas, pang dalawa na lang kami, makakauwi na rin. Yung akala ko makakauwi na kami, hindi pa pala. May bigla na naman binigay na papel. Fill up na naman siya.
forty, thirty-eight. forty, fifty-two. Pito na lang. Ayun o. Oh. forty, forty-five. Konti na lang, biyanan ko na. Ayun. Konti na lang din yung tao. Lalabas na kami. Kanina malakas.
Thank you Lord, nakauwi na rin po kami.
ten eleven na. Ayun, ayun na si Anton.
Initin pa tayo.
<laughs>